Good day everyone, this is Jums Motovlog. Kumusta kayong lahat, no? At today nga pala ay pupuntahan natin isa sa mga sikat at kilalang pinupuntahan ng mga riders, which is ang Infanta Quezon sa Kakawayan Falls. So ano pang inaantay nyo? Let's go! Samahan nyo ako sa aking long rides this 2024. Let's go! Alright mga boss, welcome back sa aking YouTube channel, no? Hopefully, mailagay na natin sa ating maliit na channel ang Kakawayan Falls. Excited ako pare, excited ako mga boss. Pero bago yan, kukumustahin ko muna at isa-shoutout ko lang kayong lahat. To all my subscribers out there, my followers on Facebook, TikTok, sa lahat ng sumusuporta kay Jums Motovlog. Kumusta kayo lahat and welcome 2024, and of course, samahan nyo ako sa aking long rides this 2024, no? Thank you so much mga boss. Talaga namang kung wala kayo dyan, eh wala rin tayo ngayon dito. Hopefully, ma-reach na natin ang 1K subscribers and 4,000 hours na kailangan nating lampasan para sa YouTube channel natin. And hopefully, kumikita na tayo. Na for now, it's rides rides muna tayo habang, alam mo yon, this is our dream at pangarap natin to maging vlogger, and hindi tayo matatawag na vlogger kapag ka mas nag-stay lang tayo sa bahay. Siyempre, motovlogger tayo, kaya dapat umikot tayo, mag-rides, may share sa inyo ang buong mundo, ang buong Pilipinas, ang kagandahan ng Pilipinas. Bawat sulok ng mundo pupuntahan ko yan, promise. Umpisahan ko na. Ngayon, syempre, yung Infanta Quezon from, gaano ba kalayo ang Infanta Quezon? From Pa sa Infanta Quezon, no? Nasa, hindi ako magkakamali, 130 kilometers, mga ganun mga boss. Pero malapit lang yan. Kapag mabilis ka magpatakbo, siguro mga 1.5 hour. Pero ako, malamang abutin ako ng dalawang oras kalahati niyan. Kasi gusto ko, ma-enjoy ko yung nature, ma-enjoy ko yung daan, ma-enjoy ko yung kung ano yung nakikita ko sa paligid ko. Kagaya niyan, di ba? Bundok, mga puno, mga huni ng ibon. Grabe yan. Pinagmamasdan ko yan. Tsaka talagang natutuwa naman ako. Shoutout nga pala sa mga boss ko, no? Sa mga boss ko, kay Francis Gian Francisco, Edison Diaz, Christian Bailon. Salamat sa walang sawang suporta sa akin. And of course, hindi ako magiging ganito kung wala sila. Thank you so much mga boss. May nakapagsabi nga sa akin na tuloy-tuloy lang, malay mo, ma-reach mo yung 1K subscribers and 4,000 hours. Oo, sabi ko, oo, tuloy lang. Yung kasikatan naman, mag-aantay yan. Tawa ako. Pero sabi ko nga, hindi karera ang buhay. Kaya hindi dapat tayo nakipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikumpara ang sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, hindi hindi tayo magiging masaya. May nakapagsabi nga sa akin, ang pinakamayamang tao daw sa mundo ay hindi yung maraming pera at hindi rin yung maraming ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Tama. Kaya ako, tuloy ko lang yung pangarap ko. Ito yung pangarap ko, ito yung gusto kong marating. Ito yung gustong gusto kong ginagawa sa buhay. Hindi man tayo perfect. Siyempre, baguhan pa tayo sa pagbablog. And of course, dyan naman lahat nagsisimula. Hindi naman kaagad magaling. Hindi naman kaagad kinikilala yan. Maraming ding hirap ang pinagdaanan. Kaya ako, Marami akong inspirasyon na mga vlogger, mga motovlogger like Motodeck, yan, mga Team Katagumpay. Yung mga idolo ko talaga, number one is Motodeck. Kaya simpleng tao lang, alam mo yon. Simpleng tao nagsimula. Pero syempre, may kaya din talaga namang mga yon. And of course, tayo nga, yun lang yung maipapayo ko sa ibang tao na gusto ding magiging vlogger, magiging motovlogger. Kung may motor ka, may camera ka, motovlogger ka na, di ba? Of course, di ba? Kasi kapag ka wala kang motor at nagbablog ka, hindi ka motovlogger. Yan. So ito kasi talaga ang pangarap ko. Ito yung gusto ko eh, magiging motovlogger. Para may share sa inyo yung nature nga, yung kagandahan ng Pilipinas. Alam mo, sobrang dami pang nagtatagong kagandahan dito sa Pilipinas. <laughs> And of course, nahuli nga ako pero okay lang. Kahit nahuli man tayo. Hindi naman talaga, ulitin ko, hindi naman karira yung buhay. Hindi karira yung kasikatan. Kung ibigay sa yan, ibigay sa yan ng Lord. And of course, at nag-pray din ako na sana may bigay sa akin. Matagal man, mag-aantay ako. Ganun ang puso. So, back to the road tayo at enjoy the moment, enjoy the ambience, the sounds, na isipin nyo na parang nakasama ko kayo. And once again, this is Jums Motovlog. Pagka malapit na tayo doon sa Kakawayan Falls, discuss natin. So, ayun, let's go!
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
So, ayun mga boss, malapit-lapit na tayo, no?
Never stop.
Shoutout nga pala ulit sa mga boss ko. Edison Diaz, Francis John Francisco, and Christian Talon. At sa lahat ng Redcore family. Happy 2024 sa inyo lahat.
Two hearts running wild.
Like and share mga boss.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never Rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
And pasok tayo. Dito mga boss, may 50 pesos entrance daw. And of course, alamin pa natin kung ano-ano pa yung nasa loob.
As she puts her hand in
Let's go. Dahan-dahan muna tayong pababa dito sa kanilang area. Marami-rami rin palang tao. So, shout out sa inyo lahat mga boss, no? Shout out sa mga nandito. So far so good. Nakakuha na ako ng lamesa. Nakausap ko sa ate kanina. And of course, itong lamesa na inupuan ko is 300 pesos. So, ikot-ikot tayo maya-maya. Shoutout nga ulit sa mga nandito, no? Yung iba, pauwi na.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky.
Alright, ikot tayo mga boss. Puntahan natin yung tindahan ni ate natin. So ayun, pwede kayong bumili doon at magpaluto. Ito yung falls. Napakaganda, maliit lang. Tapos may parang swimming pool sila dyan. Talagang sinadya. Talagang pinaganda yung area. Ito yung going down, no, na tubig. Ito yung kwarto. May picture taking pa sila dyan para Instagrammable, di ba? Para may pang-post ka sa Instagram. Yan. Ito kung nakikita nyo itong, ang tawag dito, umbrella table. Nasa 500 pesos yan. 500. So, yung ano na yan, yung ito yung mga cottages nila, 1,000 to 500 pesos. Tapos yung room, meron silang 6 to 12 person, 6K naman overnight. Saka pwede dito mag-overnight pala. So ayun, ito yung taas ng tulay, no? Siyempre, di mawala ang kanilang safety reminders. So ayun mga boss, sa ulitin, and of course, thank you so much sa pagsama. Once again, this is Jums Motovlog. Like, share, and subscribe mga boss. Thank you!